Base po sa observation natin sa mga nakakausap po natin sa ating one-on-one coaching dito po sa PapongTV, ay may mga nagsasabi na yung no contact daw ay hindi daw po tumatalab sa kanila. Sa palagay mo, coach, ano kaya ang nangyayari kung bakit parang hindi umiepekto ito sa ex ko? Sa aking palagay mga utol ay depende po kasi sa timing at syempre depende rin po sa nangyari sa inyong dalawa, sa situation, sa pinag-awayan, sa pinanggalingan nga po ng breakup. Pero mas nakikita kong problema yung parang nagmamadali tayo. Hindi pa sapat yung panahon pero naghahanap po kaagad tayo ng resulta, which literally means na hindi pa po kayo fully healed or even na ibalik nga po ang iyong sarili. Napakahalaga pa naman ito mga utol. Kung gusto mo talagang gamitin ng no contact, ay kailangan po ito po ay mag-match yung ating pong healing process at syempre po yung mga panahon at time na naibigay nyo na nga po sa inyong ex. Well, magandang pag-usapan po ito at siguradong marami na naman po tayong mapupulot sa vlog na ito mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back po. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa at official page po ng PapongTV kung saan ako po ay naglalagay ng mga bagong updates, mga nangyayari po dito po sa ating channel. Dito po sa PapongTV page nyo lang po ako pwedeng makausap at maabot mga utol. May mag-a-assist po sa inyo. Ito lang po yun, oh. Tandaan po natin mga utol, tulad nga po ng mga binabanggit ko sa mga previous vlogs po natin, ang no contact rule ay isa sa pinakamabisang way kung gusto mo maibalik ang ex mo at maibalik mo ang sarili mo, kapatid. At syempre po pinakamabilis at sabihin na natin positibong paraan para maibalik mo ang sarili mo, para maibalik mo ang dating relasyon dahil sa pamamagitan ng no contact, magkakaroon ka ng sapat na panahon upang makarecover ka, nang sa ganun makapag-isip ka na mabuti. Syempre kung ikaw po ay naguguluhan, base nga po sa naging problema ninyo mga utol o naging cause ng breakup, natural lang naman po na hindi ka makakapag-isip ng mabuti. Lalo kang magkakamali. The more na ginagawa mo ito, the more na pinupush mo yung sarili mo, trying to fix things, ay hindi mo alam, bumababa ng bumababa nga po ang attraction niya sa inyo. Technically, nasisira po yung ating pag-asa. Madalas kong sinasabi yan mga utol na At some point, madali lang namang ibalik yung mga ex eh. Ang problema lang, tayo po ay nagpapanik, tayo nga po ay natataranta, patuloy nating ipinupursige, pinipilit nga po yung mga bagay na inaayawan niya mga utol, which causes na lalo siyang lumayo sa atin kung saan naiisip niya na talagang hindi na po appropriate at hindi na po talaga dapat tayo balikan. Dito pa po niya nakikita yung ating kahinaan, dito pa po niya nakikita yung ating kamalian. Be aware mga utol, na ang ex mo po, most probably siya po ang nag-dump sa atin. Siya po ang may idea ng breakup. So yung mga stages na nangyayari sa inyong dalawa ay hindi po magkapareho. Kadalasan kasi binabase din po natin yan sa pinagsamahan ninyong dalawa o let's say sa nararanasan po natin. Tulad ng binanggit ko mga utol, iba po ang mindset ng isang dumper at lalong iba po ang character at mindset nga po ng isang dumpy. Kaya laging effective yung kabaliktaran, yung opposite. Dahil alam ko naman po pagka gumagamit po tayo ng no contact, ito po ay ginagawa po natin mga utol, malamang na malamang na may mga mai-experience tayo tulad nga po ng magiging worried tayo ng sobra, mamimiss natin ang ex natin. Siguradong maaalala nyo po ng lubusan yung mga pinagdaanan nyong dalawa mga utol. Ang ex mo most probably ay hindi ganito ang nagaganap at nangyayari sa kanya. Dito na po papasok yung pinaka number one mistake ng karamihan tungkol nga po sa no contact. Yung para tayong nag-e-expect ng sobra, para tayo nag-e-expect ng kaagad-agad, gusto natin resulta kaagad mga utol. Alam ko yan dahil sa mga coaching session natin, marami po ang tumatawag at nagsasabi nga po ng, Coach, bakit hindi umiepekto? Kung tatanungin mo naman, nakailan na po ba tayo? Two weeks po. Kulang na kulang yon mga kapapong. Paalala, ang topic natin ngayon mga utol ay kung saan masasabi mo na hindi na tumalab yung no contact or hindi na nga po nagwo-work sa ex natin yung no contact. Number one po dyan, kung halimbawang siya po ay nakikita na nga po natin sa isang napakalalim, napakaseryosong relasyon mga utol. Kung halimbawang nagpakasal na ang ex mo, or let's say preggy, or let's say nakabuntis na nga po ang ex mo mga utol, siguro masasabi na natin na kailangan na po nating i-let go. Hindi na po tatalab ang no contact dahil nga po kahit ma-miss ka ng ex mo, kahit isipin man lang ng ex mo ang ating halaga mga utol, ay syempre pipiliin na lang po niya yon. Kaya lagi nating binabanggit, ang pakikipagbalikan ay hindi po tungkol lang sa feelings or tungkol lang po sa basta realization ng ex mo mga utol. Siyempre dumedepende rin po ito sa kanyang motivation. Dumedepende rin po ito sa situation na nangyayari sa kanya sa kasalukuyan. Number two, kung halimbawang nakikita mo na may damage na nga, mabigat, at siyempre po nararamdaman yung pareho, lalong-lalo na nga po tayo, kasama na rin ang ex mo mga utol, na talagang palala ng palala ang isang sitwasyon. Generally, the purpose of no contact of course is ma-heal ang isang problema, isang situation. Ma-heal tayo and at the same time syempre po ang ex natin. Pero kung napapansin mo na lagi niyang dinadagdagan ito mga utol, hinihila tayo pababa at talaga naman pong pabigat ng pabigat ng pabigat nga po ang nangyayari sa inyong dalawa. Dito natin masasabi na hindi tumatalab ang no contact mga utol. Pero depende ito tulad nga po ng binanggit ko earlier.
Baka naman po ang pinag-uusapan pa lang dito ay ilang linggo pa lang or even isang buwan pa lang mga utol. Dahil depende yan sa mga ex natin. Sometimes may mga mindset sila na kailangan nilang panindigan ang nangyari. So, hihilahin. At syempre po, i-stretch po natin yung panahon para magamit ang no contact. Pero tulad nga ng binanggit ko, pinag-uusapan natin ngayon kung hindi tumatalab sa kasalukuyan mga utol. Isa nga po dyan, kung patuloy niya binabagsakan ng mga suliranin at talagang nakikita mong hindi siya nag-heal. Number three po, sa mga signs na dapat natin bantayan na masasabi natin na hindi nga tumatalab yung no contact, is tignan po natin ang ating sarili sa salamin. Kung halimbawang napapansin mo na hindi ka totally nakaka-move on, hindi mo ma-let go, hindi mo ma-accept, at talaga naman pong hanggang sa ngayon ay simbigat pa rin po kung saan kayo nga po ay nagkaroon ng official day of breakup mga utol. Yung parang hindi tayo nakaka-recover. Meaning to say, hindi tumatalab ang no contact. Dahil isa sa mga objective ng no contact ay kailangan nakatuon po sa self-heal, sa sarili po natin. Kaya kung napapansin mo na hindi ito gumagaling, kung sa palagay mo mga utol ay hindi tayo nag-i-improve, hindi natin na ibabalik gradually yung ating sarili mga utol, may problema. Hindi tumatalab ang no contact. Kaya pag sinabing no contact, hindi lang naman po talaga nakatuon sa ex natin eh. Of course, babantayan din po natin yung ating sarili, di ba? Pag tinitignan mo yung description ng no contact, nakalagay doon, focus ka sa sarili mo. Kasi yun naman po talaga yun eh. Based on my experience mga utol, kahit na magkabalikan kayo, or let's say kahit nga po ma-reconnect kayong dalawa ng ex mo mga utol, sumasablay pa rin, nagkakaroon pa rin po ng problema. Lagi ko nga pong sinasabi, mas lalong nagiging miserable mga utol. Dahil nga po hindi pa healed eh. Even sa ngayon mga kapatid, napakarami ko pong clients na kausap ngayon na alam naman po nating prematurely ay nagkabalikan. Nagkakaroon po ito ng sunod-sunod na problema na hanggang sa ngayon pa naman po ay inaalalayan din po natin. Patuloy din po natin tinutulungan. Kaya nga sinasabi natin, give enough time. Hayaan mo munang magkaroon ng proper or let's say positive realization ng ex mo at dun po natin siya entertainin. Hindi naman po masama na to remain inside kung halimbawang positibo na nga po ang ginagawa at pinapakita ng ex mo sa'yo. Pero don't grab a relationship. Lalong-lalo na nga po kung hindi pa ito sapat. Kaya pag ako po ay nagko-coach mga utol, ay may sinasabi po ako parating tatlong bagay. Unang-una, for the next, let's say halimbawa mga ilang days nagagawa nga po kayo ng no contact na kung sakaling kayo po ay nagkasalubong surprisingly or nagkausap surprisingly, ay wag na wag nyo pong ipapakita ang inyong kahinaan. Pangalawa dyan mga utol, ay wag nyo pong papatulan ang ex mo. May explanation dyan actually. Yung pangatlo dyan ang pinakamabigat.
Huwag na huwag nyo munang babalikan ang ex mo. Kahit na sabihin na natin na siya nga po ay nagiging intimate na sa atin, emotional or nagko-confess na nga po ng feelings siya mga utol, ay kailangan hindi pa po natin ito tanggapin. This goes, mapababae, mapalalaki mga utol, mas magandang maging connected muna kayo nang sa ganun ay maramdaman nyo muna yung flow. Patuloy kayo mag-heal na dalawa, patuloy nyo gamutin ang mga sarili nyo mga utol, kung ano man yung mga binato at let's say mga guilt feelings na nangyari sa inyo ay patuloy at gradually ay hayaan nyo munang gumaling ito mga utol. Huwag nyong gawin yung tinatawag nga po nating band-aid solution. Mali po ito mga kapatid. Kinreate ko tong vlog na to mga utol nang sa ganon ay mas lalo po nating maintindihan ang no contact rule, N C R. Kasi kadalasan dito mga kapatid, tayo po ay nagmamadali. Ang gusto natin ay immediate outcome. Pero ang tanong nga rito, gumaling na po ba tayo mga utol? Tayo po ba ay nakarecover na? Naibalik na po ba natin ang ating sarili? Na handa na po ba tayong humarap sa mga ex natin? Yung hindi na po lalabas yung pinanggalingan natin at hindi na nga po masesense ang damage. Ito na po, in my opinion, ang mga pinakamabigat na masasabi natin na hindi na po nagwo-work ang no contact. Or let's say, kailangan pa po nating ituon ang ating focus sa sarili natin at hindi nga po mag-abang na mag-abang sa nangyayari. Dahil sa ngayon ay hindi pa po maganda ang timing. Susunod po ay ika-counter naman po natin ito at gagawa naman po tayo ng vlog kung ano po yung mga signs na ito po ay tumatalab sa mga ex natin mga utol. Siyempre kasama na nga po dyan kung halimbawang siya na nga po ay nagre-reach out sa inyo in a positive way. Marami pa po yan, pero yan po ay sa susunod po nating vlog. Sa ngayon mga utol, I hope na nakatulong po tayo dyan. At siyempre po patuloy po nating alagaan, bantayan po natin ang ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po, PapongTV.